Inaabangan naman ang paglalayag ng Christmas Convoy ng Atin Ito Coalition sa West Philippine Sea bukas. Pero bago pa mangyari yan, nagdagdag na ng pwersa ang Chinese Coast Guard sa Spratlys. Hindi naman patitinag ang grupo sa pagbabanta ng China. Nasa frontline ng balitang yan si News 5 anchor Ed Lingao, live mula sa El Nido, Palawan. Bok, anong latest dyan tungkol nga dito sa di umano ay pagdadagdag pwersa raw ng Chinese Coast Guard?
10 karagdagang barko raw ang pinadala ng Chinese government sa naval base nito sa Mischief Reef na nagbabantay sa Ayungin Shoal at Lawak Island. 8 sa mga ito, mga Chinese militia vessels ng Qiong Sansha U-type. Ito raw ang karaniwang ginagamit ng maritime militia ng China para magsagawa ng mga blockade ayon sa Sea Light Initiative. Maliban dyan, nag-deploy pa raw ng dalawang dagdag na Chinese Coast Guard vessels, may hull numbers 5305 at 5402. Hindi raw biro ang pag-deploy ng mga ito. Ang iba raw sa mga barkong ito ayon sa Sea Light, pinabiyahe ng hanggang 300 kilometro para ilagay sa Mischief Base na ito. Kung titingnan ng mapa, ang Mischief Reef ay ilang kilometro lamang ang layo sa hilaga ng Ayungin Shoal at katimugan ng Lawak Island. Ito rin ang mga balak puntahan ng Christmas Convoy ng Atin Ito Coalition na ating sasamahan bukas. Pero ayon sa Atin Ito Coalition, lalong mas mahalaga na ituloy ang biyahe para ipakita na ang mga Pilipino ang may karapatan sa exclusive economic zone nito.
Narinig natin na parang mas lalo pang dinadagdagan ng China yung presence niya. At tayo sa atin to, naniniwala tayo na wala silang karapatan na manatili doon. Yung lugar na yun ay para sa ating mga Pilipino. At all the more we need to show up to China na hindi tayo magpapabuli. Kapag nakita natin parang sinashadow na nila tayo, yung Coast Guard ay titimbrehan na tayo para sabihin na, naku, baka hindi na ganun ka-safe. So we will heed the advice of the Coast Guard.
Dagdag pa ng grupo, kahit iharas pa ng China ang Christmas Convoy, magiging tagumpay pa rin ito para sa mga Pilipino.
Ed, para itong jiu-jitsu eh.
No Jiu-Jitsu.
Meaning, if they block us, kinawawa tayo, talo sila. If they allow us, panalo tayo. O, ganun. So, in other words, defeat or victory is not a matter of makapunta ka sa BRP Sierra Madre. Kundi patuloy tayo.
Ayon kay Akbayan President Rafaela David, walang balak ang grupo na magkaroon ng komprontasyon sa China. Ang gusto lamang nila ay igiit na karapatan ng mga Pilipino na maglayag sa kanilang sariling EEZ. Kung iiwas lamang daw tayo sa issue na ito, ay lalo magiging agresibo ang China. Gayunpaman, makikinig sila sa anumang payo ng Philippine Coast Guard kung anong ruta ang kailangang gamitin para makaiwas sa kiskisan sa Chinese Coast Guard.
So Jess, tuloy na tuloy pa rin itong Atin To Christmas Convoy na babiyahe papunta doon sa Spratly Islands na ating sasamahan. Lalarga po tayo mula dito sa El Nido, Palawan bukas na madaling araw. Kasama po natin ang mahigit 40 mga fishing vessels na e-escort sa atin doon sa initial part ng voyage. At syempre kasama natin ang ating mga kasamahan o kaibigan mula sa Philippine Coast Guard. Jess.
Patuloy nating aantabayanan yan. Ingat kayo dyan, Bok. Muli maraming salamat. Nag-uulat mula sa El Nido sa Palawan, Bok Ed Lingao. Mga kapatid, Jess De Los Santos po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.